Pagkadating ng Pinas, ay diretso agad sa Mang Inasal. Summer vacation ko nga ngayon dito sa Korea bilang factory worker. Kaya dali-dali ako nag-impake para umuwi ng Pilipinas. Nung huling uwi ko nga ng Pilipinas ay hindi ako nagpaalam sa mga amo ko. Pero this time, nagpaalam na ako. <laughs> Four hours lang din naman yung biyahe from Korea to Philippines. Kaya why not, di ba? And kasama ko rin dito yung katrabaho kong si Yenon. Magbabakasyon din siya after almost three years na hindi umuwi ng Pinas. Ngayon, uwi na siya finally. Eto siya, biglaan lang din nagpaalam. Buti na lang pinayagan. At ayan na nga, kumain muna kami dito sa airport at nagbaon ako ng adobo. Pero hindi pala pwede yung baon dito. Kaya tinago na lang namin yung pagkain, sayang.
After namin kumain ay dumiretso na kami sa aming boarding gate.
Pagka maya-maya ay nakalapag na kami ng Pilipinas, masaya yon. And tip ko lang, kapag meron kayong check-in luggage, lagyan niyo yung maleta niyo ng something unusual. Kagaya niya, nilagyan ko ng ribbon yung aking maleta. So mabilis ko lang siya makita at makuha. May connecting flight pa nga ako to Butuan.
Kaya sakay ulit ako ng eroplano at pagdating ko nga ng Butuan ay sinalubong ako ng aking bebe loves.
Oh, may pa-flowers pa. Ang sweet naman. At dahil nagki-crave nga ako ng chicken inasal ay dumiretso kami sa Mang Inasal. Eto talaga yung namimiss ko. Tapos dadamihan mo pa yung kanin, lalagyan mo ng chicken oil, tsaka toyo. Naku, napakasarap. Tapos meron pang sabaw na napakaasim. Naku po, yan talaga. Mapapa-extra rice ka talaga, lalo kapag magkakamay. Sira na naman ang diet. Saka na ako magda-diet kapag nasa Korea na ulit ako. <laughs> Ang sarap ng pagkain dito sa Pinas. Thank you, Lord. At panghuling kanin na nga sana ng Bebe Loves ko. At ayun, nag-swimming sa toyo. <laughs> And then another ten rice again. <laughs>